Mygz Molino si Mahal pa rin, walang something kay Rose Ann. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Usap-usapan ngayon sa social media ang pagiging sweet ng mga Kapuso star at charity blogger na si Mygz Molino at Rose Ann. Isang video kasi ang kumalat sa YouTube kung saan makikitang humalik ang aktor sa noo ni Rose Ann nang tangkain ng huli na pabirong amuyin ang suot niyang Mygz Molini. Kaya naman marami sa mga netizens ang napapatanong kung gimmick lang ba ito para umingay ang pangalan nilang dalawa o kung talagang may something na sa pagitan ni na Mygz Molino at Rose Ann. Aware naman ang lahat na girlfriend ng aktor ang yumaong kaibigan na si Mahal, kaya hindi rin mapigilan ng ilan na magtanong kung kumusta na nga ba ang relasyon ni na Mygz Molino at Mahal kahit nasa kabilang buhay na ito. Sa katunayan, may mga kumakalat na rin accounts na Official Rose Mygz, pinagsamang pangalan ni Rose Ann at Mygz Molino. Wala pa namang pahayag sina Mygz Molino at Rose Ann hinggil sa isyong ito.
Nilinaw ng charity blogger-actor na si Mygz Molino na nananatili pa rin silang magkarelasyon ni Mahal. Si Mahal parin daw kasi ang mahal ni Mygz Molino sa ngayon. Dahil ito'y napag-uusapan. Tanong ng bayan, kayo na ba ni Rose Ann Gatnel? Mabilisang sagot ni Mygz Molino. Para matapos na, aniya, hanggang ngayon si Mahal Peren ang nasa puso ko. Ayaw kong makasakit ng ibang tao, nagsasabi lang po ako ng totoo at galing A A puso. S M pagbibigay linaw ni Mygz. Yes. Kami pa ni Mahal, masasabi kong kami pa kasi siya peren ang nilalaman ng puso ko. And alam mo, yung mga kumakalat sa ni Rose Ann, it's an edited video of a portion. It was maliciously edited, and they just keep on posting our side of it. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.